Hello, good morning po mga kapatid sa Panginoon. Tayo po ay patuloy nga magpapalakasan sa salita ng Diyos. Mga kapatid, bilang mga lingkod ng Panginoon, nararapat lang po nga tayo po ay patuloy nga kakain ng spiritual na mga salita na galing sa Panginoon. Meron po akong ibabahagi ngayon sa matatagpuan po natin sa aklat ng Epeso, Kapitulo four, versikulo onse hanggang dose. Sabi dito mga kapatid, at binigyan niya ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol, ang iba na may mga propeta, ang iba'y mga ebanghelista, at ang iba'y mga pastor at mga guro. Sabi dito sa verse twelve, ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng mga hinirang, upang maging matatag ang katawan ni Kristo. No? Napakagandang balita po mga kapatid sa umagang ito. Dito po natin makikita mga kapatid na meron tayong binigyan tayo ng Panginoon na iba-ibang kaloob. Kumbaga kung sa English, gift, no? Sabi nga dito, ang title po dito mga kapatid, ang pagkakaisa sa Espiritu. Dito po natin <laughs> makikita mga kapatid, it's all about spiritual po. Hindi po natin ito matatagpuan sa labas ng simbahan. Kaya dito po natin makikita mga kapatid, kung ano man ngayon ay binagkaloob sa iyo ng Panginoon na regalo, kaloob nga galing sa Panginoon. Nawa ito magamit sa iglesia ng ating Panginoon Jesucristo. Kung saan ka man napabilang ngayon, saan ka mang church, no? Nawa ito'y maging kalakasan ng mga taong nakapaligid sa iyo kung ano mang mayroon ka ngayon. Kaya kapatid, bilang mga lingkod ng Diyos, nawa magsilbing paalala sa atin kung ano, ano ako ngayon, nawa ito'y magamit ko. Kung ano ka ngayon, nawa yan ay magamit mo para sa kaluwalhati ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi sa iyo, kundi sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya mga kapatid, kung babalikan po natin sa verse Kapitulo siyete, sabi dito, ang bawat isa sa atin nakatanggap ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. No? Hindi po yan sa iyo lamang. Kumbaga, gamitin natin yan. Gamitin mo yan sa ikalalago ng iglesia ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nawa, magsilbing papalakas po sa atin to, itong mga salitang ito. Kung pupunta po tayo sa verse three, mga kapatid, sikapin ninyo, ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo, no? Napakabuti po ng Diyos. Nagbubuklod. Ano bang nagbubuklod sa atin? Sino bang nagbubuklod sa atin? Kundi si Kristo. Kaya sikapin natin, mga kapatid, bilang mga anak ng Diyos, bilang mga lingkod ni Kristo. Sa verse four, may isang katawan at isang espiritu. Kung paano may isang pag-asa, para doon kayo'y tinawag ng Diyos, no? Salamat sa Panginoon. Binigyan tayo ng pagkakataon makapaglingkod sa Kanya sa pamamagitan ng mga kaloob, mga regalo para sa kaluwalhati ng ating Panginoon. Hindi po yung pampasarili lamang natin. Gamitin mo yan sa iglesia ay pinagkatiwala sa iyo ng Panginoon. Nawa, mga kapatid, sa haba-haba pa nating lalakbayin sa pananampalataya, alam natin kung bakit tayo buhay ngayon, kasi gusto ng Diyos yung kaloob mo, kaloob ko, magamit natin sa kanyang iglesia. Purihin po ang Panginoon sa umaga ito. And God bless.